Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Mga farmers, ayan for today's video. So, ang tagal kong walang upload. Ayan, so nandito ako ngayon mga farmers sa aking new area. So, dito ko nilipat yung aking mga baboy sa bukid na. Kasi, um, trial and error ako, trial and, eh, trial and error ako ng trial and error sa aking mga baboy. Dahil, um, last time nasa farm siya. Doon sa farm ko ng mga, yung lagi kong binavlogan. Then, nakita, ginawa ko, kinuralan ko or kinulong ko sila sa kulungan. Tapos, namamayat po sila. So, yung iba naman, pag nag-aanak, namamatayan. Do, tas tinransfer ko sila sa free range area ko dito sa kabila, na medyo maliit naman yung area. So, okay naman sana. Ang problema, crowded sila. Tapos, yung nag-aaway-away sila sa pagkain nila pag pinapakain. So, now, eto, naiayos na natin yung area natin dito na napakaganda at napakalaking area. Ayan, dito sa bukid. At, um, nakita man ninyo, ipapakita ko sa inyo yung kalagayan ng mga baboy natin dito na um, alaga na napakalaki ng pinagbago dahil napakalulusog at napakalalaki na ng mga baboy natin. So, yung lahat buntis, may mga nanganak, tapos yung katawan ay hindi na po mga payat at saganang-sagana sila sa pagkain dito at malaki yung nagagalawan nila. Tapos meron pa po silang sariling paliguan. Ayan, kaya hindi po dumudumi yung baboy, hindi na tutuyuan ng mga putek. So, may naliligo po pagka tag-init, so hindi po na iinitan yung baboy dahil may sarili po silang pond ng paliguan. So, halika kayo mga farmers, samahan niyo po ako at ipapakita ko sa inyo itong ating um, new area ng mga native pigs ko dito sa bukid. Okay, let's start mga farmers. So, dito tayo magsimula dahil meron ako ditong maliit na payag or maliit na kubo. Ayan po. Kung saan dito ko po nilalagay yung ibang mga pakain. So, syempre, Um, hindi rin po ako nagpapawala ng um, feeds with or yan, ng ganitong klaseng pakain din. Para din po sa pagpapagatas din kasi ng baboy, kailangan din po ito. Hindi po palaging um, organic. Pero ang ating pakain is palaging organic feeds. Ayan, sa yung mga ganito, saha pa rin po ng saging na tinadtad, tapos mga organic na pwede nating ihalo. Pero hindi rin po tayo nagpapa, nagpapawala ng feeds kasi kahit papaano po is kinakailangan po yan ng ating mga baboy po, lalo na po magpapagatas o nagpapadede yung mga baboy natin. So, kailangan din po siya. Meron din po ako dito mga bibe, ayan, mga bibi po ba or pato? Kasi po sa amin sa Cavite, pato po ang tawag dito. Sa Bohol, dito po sa Bohol, bibi po ang tawag nila dyan.
So kung mapapansin niyo po yung aking background, nandito po ako sa bukid at napakaganda po na area ko dito. So talaga medyo malaki lang po yung area natin, pero naisip ko po talaga na dito na po mag-start ng free range area po ng aking mga alagang native pigs. Dahil po sila ay kailangan ng malalaki pong area para po uh, maging malulusog at, at hindi po nagkakasakit yung mga baboy, hindi sila crowded. Ayan. So ngayon ipapakita ko po sa inyo yung kalagayan ng ating mga alaga dito. Ayan po. Ang ganda, 'di ba, mga farmers? May bundok pa dun sa kabila. Tapos may mga sagingan din po ako dito. Ayan, may mga sagingan din na tanim. So ito po, hindi naman po talaga to pang pang harvest ko. So yan po, tinanim ko dyan. Panuporta lang din po sa mga alaga nating baboy dito. Ayan, dahil para po pakain sa kanila. So yung sa kabilang area ko dun, sa kabilang area na ten hectares din po, nandun po yung twenty thousand puno ng mga lakatan, saba, tsaka mga tundan po may halo. Pero karamihan po dun isaba. So doon po yun sa kabila. Doon po talaga yung aking major na banana farm. Pero dito po sa area na to, um, pinoperso ko po dito is sa ating mga alagang baboy. So halika mga farmers, ipapakita ko po sa inyo yung mga baboy at iharap ko sa kanila yung camera para makita po ninyo yung pagbabago ng kanilang kalusugan dito. So yan mga farmers, see the view muna hanggang dyan yan. Isang buong area ko to, halos, halos twelve hectares po yung laki nito mga farmers dito. Tapos may sariling pond, ayan, mag-start tayo dito at makita ninyo, ayan. Lahat na makikita ko dito at ipapakita ko sa inyo, buntis. Ayan, buntis mga ka-farmers. Ito, buntis na naman. Ayan. Tapos meron din po tayo dito mga baboy na ganitong edad, buntis din po yan. Ito, buntis din. Tapos, meron pa po ako dito sa dulo. Ay, may mga manok din po pala dito, mga pakawala, kasama po ng mga pato. Ayan, may mga manok rin pong native dyan. So, pag-alagala lang po sila dito sa bukid kasama ng mga baboy. So, doon, meron din pong ilang piraso doon. Andun po yung butakal nating lalaki. Tapos, may mga manok rin po dyan. Ayan. Tapos, ayan po yung makita po ninyo, ayan po yung extension ng ating bakod rito. Ayan, yan. Tapos, ayan yung paliguan po nila. Ito po yung napakaganda dito dahil yung paliguan po nila nasa gitna na po ng kanilang area. Once na tag-init, pwede, nagsuswimming pool po sila dyan. So, hindi nyo po makikita na nagsuswimming ngayon kasi naulan ngayon. So, ito naman po yung mga sizes natin ng mga, siguro mga thirty kilos to forty kilos na po ito, mga ganitong klase. Ayan, malala, mga, parang mga dala, dumalaga. Ayan. So, soon, mga ilang buwan lang po, ayan, mga dumalaga. So, magiging inahin na rin po natin sila. So, ayan po yung mga pakainan natin dito. Lagi po natin yan nililinis. Pagtapos po nilang kumain, yan po ay nililinis na natin. Ayan yung mga baboy natin dito.
Yan. So, hindi ko naharap sa akin yung camera mga farmers para makita po ninyo yung area ko dito. So, ayan yung mga baboy. Marami pa po doon. Puntahan natin yung ibang baboy doon banda. Ayan. So, ito. Ganito po yung ating lupa dito. Yan, maganda rin yung klase ng lupa. Um, maano po yung lupa natin dito, healthy. Ayan. So, ito po, buntis din po ito. Ayan. Buntis din po yung ating baboy na yan. Tapos, yung masaya po tayo dito kasi po, napakaganda po ng ginanda ng katawan ng mga baboy natin compared noon. So, ito, buntis din po ito mga farmers. Ayan din po. Ayan. Tapos, yung may mga dumalaga nga po tayo dito. Ito, yung soon magiging, parang buntis na rin itong dumalaga na ito, oh. Dik, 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 dik. Ayan. Dik, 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 dik. So, puntahan po natin yung iba. Ayan. Ayan. Makita nyo sila dito, oh. Ang ganda-ganda po tingnan ng ating mga baboy, mga ka-farmers. Kita nyo yan. Oh. Napakaganda po ng tingnan. Tapos yung iba po, ayan, may mga malunggay din po ako dito na tinatanim, pabakod. Ayan, nakabakod po yan. Ayan. So, ayan, pumupunta na sila lahat. Diko! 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 Makita nyo that, that view, mga farmers, priceless yan. Hindi nyo po mababayaran yung priceless ng, ng view na to dito sa bukid. Kahit po sa mga city, hindi po ninyo yan ma-appreciate. Grabe pong ganda. Ayan po. Diko! Diko! Diko, diko. Ayan, hanggang doon pa po. Tapos later, puntahan po natin yung inahin ko dito na favorite ko na native pig na nanganak din po ng napakalulusog ng mga biik. So mamaya puntahan po natin. So, ayan ka-farmers, ito po yung ating baboy dito na nanganak na first inahin ng mga nanganak na. At makita ninyo yung mga anak niya. Super liliksi, ang grabing laki at ang tataba po ng mga anak. Sobrang ganda po talaga na itsura dito nung transfer yung mga baboy ko. Ang ganda po ng nilaki ng mga anak. Ayan, no, ang laki po ng sinigla. Tapos hindi po nagkakasakit pag nasa natural lang po sila. Ayan po yung inahin, no, native na native po yung itsura. Ang ganda. Pati po mga anak, super kamukha po ng inahin. Ang cute! Ayan, super saya. Super cute nila. Pero ayoko sila ibenta. Ayan. Ang ganda mga ka-farmers, oh. Tingnan nyo naman po. Ayan. Grabe itong inahin na to. Napakaganda ng binigay sa aking mga anak nito. Pati sobrang bait niya pang ina. Lagi niyang inaalagaan yung mga anak niya. Hindi po namamatay ng anak yung bat, anong to, itong inahin na yan. Yan. Lagi siyang protective sa mga anak niya.
Yan yung ating pinakitang nanganak. Tapos ayan, sumusunod yung mga baboy natin sa atin. Yan. Yun, sinundan na ako ng iba. So ito. Yan. Mm. Tingnan mo. Cute. Tataba mga farmer, so buntis din to. Ayan, buntis. Tsaka ito. Yan. So, yun, nakita ninyo yung mga farmers, yung ating favorite na baboy. Grabe yung ganda ng mga anak niya. Grabe naman po yung tingnan nyo naman po yung itsura niyan, mga farmers. Sobrang ganda naman po tingnan. Ayan po, oh. Sino naman po hindi matutuwa nito? Ayan, hanggang dulo. Grabing sarap tumira talaga sa bukid, mga farmers. Ayan, oh. Tapos may mga ganito kang alaga na nagbibigay sa'yo ng mga income. Tapos sobrang saya po natin kasi ang gaganda po ng mga katawan. Ayan, damang dami na. Lalo na po pag nanganak to lahat, grabe. Lahat po na inahin ng mga malalaki, halos buntis po sila lahat. Grabe kapag manganak yan lahat, grabing daming baboy nito, grabing income naman po yung ibibigay sa atin ng mga alaga nating native pigs. Ayan. So sobrang saya ko na nag- nakapag-update ako sa inyo ng mga alaga kong baboy. Ang dami po kasi naghahanap ng update nito mga farmers sa akin. Sabi, kamusta na po mga baboy nyo? Kasi noon talaga nagta-trial and error po ako talaga. Kasi nga, hindi ko alam kung paano ko sila po i iaayos dahil karamihan po ng mga alaga nating baboy is payat. Ay, super cute ng ano, yung naglalangoy. Ayun, naglalangoy yung ano. Yung ano, bibi. <laughs> Cute. Super saya tingnan. Ayun, at least happy po ako sa inyo na nakita at na-share ko po ulit sa inyo. So, pag may mga nanganak po dito ulit, ng mga bagong mga baboy natin na inahin, so i-vlog ko po ulit at ipapakita ko po sa inyo na mukhang nakuha ko na po yung technique dahil kailangan lang po talaga ng isang malaking area para sa mga alagang native pigs ng mga baboy para po pag nanganak sila hindi magiging crowded. Tapos meron po kayong mga panuportang mga saging, pampakain ng mga organic feeds. Tapos po meron din po importante is kanilang um, liguan po. Ayan, napaka-importante po niyan. So, every umaga and every hapon, pinapakain po ito ng mga organic feeds yung mga alaga ating baboy dito. At mapansin niyo, mara marami pa po tayong mga damo dito. Ayan, hindi pa po kalbo kasi po super laki nga po na area. Hindi po nauubos ng ating mga alagang baboy yung mga damo. Kasi ang mga ganitong klaseng mga baboy is kumakain din po sila ng mga um, grass um, para sa pagsa-self-food, self-hunt nila. So, ayun mga ka-farmers, at least nakapag-update po ako sa inyo at salamat po at um, kahit paano nandito pa rin po kayo sa aking YouTube channel. Pero i-follow nyo rin po ako sa Facebook dahil nag-upload din po ako doon ng mga videos about um, farming sa aking Facebook page. So, ayan po, Thessalonica Farm. So, marami na rin po ako dyang um, followers, nasa seven hundred twenty thousand subscribers na po tayo dyan sa Facebook. At sana po, yung mga hindi pa po nakasubscribe or nakafollow sa aking YouTube, sa aking Facebook, so follow nyo rin po ako. So yun mga farmers, kung nagustuhan nyo tong video na to at naulan na, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming!